Ganito, Director. Ito first owner.
Yeah.
Binenta dito, binenta dito. Ako ito ngayon. Inaasikaso ko. Yung deed of sale nito, hindi notarized. Yung ID nitong first owner, hindi valid. Okay? Pagpunta ko sa'yo, anong ma-advise mo sa akin? Yung transfer of ownership, lumaki ang problema dyan kasi hindi na-address ng LTO. Isa-isahin ko sa'yo. Isa sa mga nagiging experience po ng mga car owners, pag pumunta sa LTO, "Sir, tatransfer ko ng ownership." Makikita ng tao mo, "Mr. Bosita, expired itong attached photocopy ng ID ng vendor." Hindi tatanggapin. Sabi nung nagtatransfer ng ownership, "Sir, hindi ko na alam kung saan ko makikita yung vendor na yan." Walang maibigay na advice ang LTO. Ano ang gagawin ko? Isa pa lang yan. Number two, "Sir, yung signature ng vendor, parang iba dito sa ID." Bakit po nangyayari yan? Hindi naman lahat ng may sasakyan professional at nag-aral. Pwedeng ang perma mo ngayon ganito, baka next month, di mo na ma-recall, Director. So, kung basta pumirma ka na lang. Then, i-require ng LTO, "Sir, isama mo dito yung vendor." "Sir, hindi ko na mahanap yan. Dati kong katrabaho, umuwi na ng Mindanao." Ano pa? Confirmation ng registration. Hindi ko alam, Director, kung alam mo. Pag nag-asikaso ko ng transfer of ownership at ang mother file ay nasa Davao, nandito ako sa Quezon City, sasabihin po ng tao mo, "Sir, for confirmation pa ito." Hindi nakukuha ng 1 week, 1 month, 2 months. So, hindi naman ako babalik-balik, Director, para sa confirmation. So, sa punto na yun, Director, with all due respect, kasi hindi mo naman area of concern to, problema ng LTO yon. Mabagal sa confirmation. Ano pa? Lumabas yung confirmation after 1 month. Balik ako sa LTO, "Sir, okay na po, may confirmation na po." Sabi ng staff mo, "O ito." "Sir, expired ang HPG clearance mo." Director, sa maliit na manggagawa, yung 300 pesos HPG clearance o kung magkano amount, hindi ganun kadali. Banggitin ko lang, nabanggit mo din lang yung transfer of ownership eh. Assume ng balance. Hindi naman nag-lecture ang LTO na pag kayo ay bibili ng sasakyan na hulugan, nag-assume kayo ng balance.
Hindi nyo marireceive yung original ORCR. Tama po ba?
Nasa financial company o financing company.
Eksakto. Di halimbawa, Director, inassume ko yung sasakyan mo. In good faith, nagtutuloy ako ng bayad. Kasi ang arrangement natin, ganun eh. Natapos ko na yung bayaran.
Hindi pa alam pa sa ano, hindi pa napaialam sa financing company.
Yes. Tapos, Director, natapos ko na yung bayad. Ay, ordinaryo akong manggagawa, dati kitang katrabaho, hindi na kita malocate. Wala ngayon akong authority na ma-pull out yung original ORCR. So, matatransfer ko ba ang ownership?
Wala, hindi oo.
Hindi ko matatransfer.
Saka hindi ikaw ang owner.
Yes.
Oo, nagbayad ka pero in the name of yung tao. So, siya pa rin yung na,
Yes. So, based on document, yung binilhan ko pa rin, yung nag-assume pa rin, yung first owner.
pinag-assume, ano,
So, may problema ako. Hindi na-advise ng LTO sa akin yun through seminar. Ano pa, Director? Yung binilhan ko, namatay na. Tapos may lacking document. Ibig sabihin, hindi ko na pwedeng i-produce yung may-ari.
kaya, oo,
Ano pa, Director? Hindi ako na-advise ng LTO. Mag-ingat kayo pag bumili ka ng sasakyan. Bakit po? May nabibili. Nakaw.
patong-patong yung ano,
Problema.
yeah,
Nakaw. Meron pa, Director, na talon sa financing. Hulugan pala yung binili ko sa'yo. Hindi ko alam. Nagbayad ako sa'yo, akala ko basta may ORCR, nakapangalan sa'yo, okay na yon. Yung pala naman, Director, kaya mo binenta sa akin, hindi ka na nakakahulog.
duplicate. O kaya nag-duplicate pa siya ng CR.
Oh.
So may CR pang naibigay.
Oh. Oh. So, hindi ko matatransfer. Ano pa yon? Hindi ko alam, Director, yung palang nabili ko sa'yo halimbawa, may multa sa LTO na 12,000 pesos. So, wala akong pambayad. Paano ko asikasuhin yun? 12,000, eh ang hanap buhay ko, minimum wage. Ano pa? Yung binili ko pala sa iyo, Director, halimbawa, nasa sasakyan, nag-change color ka, hindi ko naman alam. Hindi ganun kadali. Mabigat para sa akin. Oh, may kailangan pang certification. Hindi ko alam. Yung palang kotse binili ko sa'yo, kumatok ng makina, nag-change engine ka. Wala yung documents. Hindi ko maitatransfer. Tama po ba? Tapos, patong-patong yung deed of sale na nabili ko, Director. Ang kulang pang documents, yung sa first owner. Matatransfer ko, hindi?
Hindi mo.
Hindi ko matatransfer. Ano pang nangyayaring problema? Punta ako sa LTO District Office, lakarin ko ang transfer. Sir, hindi pwede itong insurance.
Kasi sa ibang office ako kumuha ng insurance. Ang gusto ng district officer na iba, kung ano yung insurance diyan sa tabi, doon dapat. Oh, ay ordinaryo ako motorista, car owner, hindi ko maipilit. Sir, hindi niyo ako pwedeng i-require kasi may insurance ako eh. So, now, hindi ganun kadali na ma-resolve ko yung problema. Ano pa, Director? Tatransfer ko yung ownership. Sinalo ko yung sasakyan sa kanya. Pagdating sa PMVIC, "Mr. Bosita, hindi pa uploaded ang plate number mo." Naku. Hindi madali para sa akin yon. Now, ang gusto ko sanang imungkahi sa LTO, kung akong nasa LTO, una, tatanggapin ko, malaki ang aking pagkukulang sa taong bayan. Hindi ko ipapa-shoulder sa taong bayan, sa mga car owners, yung problema patungkol sa transfer of ownership. So kung ako nasa LTO, mumungkahi ko, all regional directors, district officers, provide dedicated lane para sa transfer of ownership. Ang ilalagay sana ninyo sa transfer of ownership, yung marunong. Kailangan yon. Tapos sasabihin ng LTO, "Oh, sa lahat ng mga car owners na meron pa hindi na transfer ang ownership, bibigyan namin kayo ng isang taon. Asikasuhin na ninyo." Dapat marunong. Eh, ang tanong, Direktor, pag ako maglalakad ng transfer ng ownership, pag-evaluate mo, expired ang ID nung first owner, ay lima kaming buyers, lima yung deed of sale ko. Tanong, anong i-advise mo sa akin para ma-resolve?
Ang ano naman natin doon, at the time ng execution, kung hindi natin inano yung nung next na transfer eh. Yung halimbawa sa ating dalawa, valid yung license, ay yung ID ko at the time, di ba, maano naman yon, Na-notarize.
Hindi.
So, walang effect yung ano sana, sir, eh.
Halimbawa lang. Ganito, ganito, Director.
Hindi dapat
Ito first owner.
Yeah.
Binenta dito, binenta dito. Ako ito ngayon. Inaasikaso ko. Yung deed of sale nito, hindi notarized. Yung ID nitong first owner, hindi valid. Okay? Pagpunta ko sa'yo, anong ma-advise mo sa akin? Ay, in good faith, gusto kong sumunod. So, may problema, dapat pag-usapan ng LTO yon. Ano pa? Yung nabili kong sasakyan, Inassume balance ko. Eh, in good faith, gusto kong i-transfer. Anong i-advise ng LTO? So, yung mga tanong na yun, Director, dapat LTO ang sasagot. Hindi pwedeng sabihin sa car owners na bahala kayo sa buhay nyo. Hindi pwede. Kaya kung ako po ang tatanungin, with all due respect, hindi pwedeng magpataw ng multa ang LTO agad-agad. Dahil kung ating titingnang mabuti, malaki ang pagkukulang ng LTO. And with due respect sa iyo at kay Asec Mendoza, kailan lang naman kayo, way way back, mga ilang dekada nang nakalipas eh. Kumbaga, ang pinag-uusapan natin, yung problema pangkalahatan. Na yung mga problemang minana na hindi naman pwedeng sabihin natin kasalanan nyo yan eh. Eh, 20 years, 30 years ago na yung problema na yan. Ngayon lang nabuksan.
Issue.
Kaya the best talaga dyan, Director, with respect sa LTO, isaayos muna yung registration na hindi masacrifice ang taong bayan, yung mga car owners. Kumbaga, win-win solution. Wala nang sisihan. Upuan, ayusin. So, lahat naman ng problema, may solution kasi administrative, ano naman yan eh, issue.
Yes. Persistent issue yan.
Di ba?
Yung mga change of ownership.
Oo. Ay tama naman na pag binili mo yung sasakyan ko, dapat transfer mo. Ang problema lang, Director, matagal ng problema yan. Tapos biglang magpapataw ng multa ang LTO. At alam mo, yan ay hinugot ng LTO sa Republic Act 11235 eh.
235.
Yung doble plaka, no? Tama po. Kaya lang nakita ng LTO, teka, hindi pala nga pwede yan, malaking problema. Kaya sinuspend ninyo ang memo. Pero siyempre, hindi nyo pwedeng sabihin totally suspended yan. Ang memo ninyo, kung hindi ako nagkakamali, may directive kayo sa lahat ng regional directors and chief of offices, district officers, to submit recommendation para ma-resolve to.
Ma-resolve yun.
Siguro, kung opinion ko lang, unsolicited advice, magbigay ang lahat ng LTO offices ng dedicated lane para sa transfer ng ownership. Kumbaga sa gera, ceasefire muna. Pero dapat ma-address yung mga problema katulad nung hindi na malocate yung may-ari. Ang solusyon doon eh, napakasimple, ang dali. Ayaw ko lang na parang pinangungunahan ko ang LTO. Lahat mako-cover ng isang solusyon lang yan.
Hintayin ko lang, titingnan ko kung anong plano nyo. Marami na akong na-meet na car owners, even riders. Gustong mag-asikaso. Pero may problema, even LTO, hindi ma-address kung anong gagawin.
Yeah.
Oo, pero napapag-usapan lang yan. Hindi naman ibig sabihin, naninisi tayo eh. No, pare-pareho naman tayong Pilipino. Sino ba naman isisisihin natin? Wala naman. Di ba? Yung iba dyan, patay na eh. Alam, sisihin pa natin.
Yun nga sabi mo, Kong, eh, namana-mana natin <laughs> yun.
Oo. At least ma-resolve ngayon.
Para tao.
Magiging smooth ang trabaho ng LTO. Magiging masaya ang car owners.
Pati riders.
Tapos yung, yes, riders. Tapos maganda ang flow, maganda ang system, lahat happy.
Yes.